Kilala si Joshua Garcia, hindi lamang bilang isang magaling na aktor, kundi pati na rin bilang isang mahusay na mananayaw. Hindi lang pala isa ang talento ng binata, at ito'y napatunayan niya sa kanyang kahusayan sa sayaw. Sa kanyang mga dance performances, napapanatili ni Joshua ang mata ng kanyang mga tagahanga. Sa kakaibang galaw at husay, makikita ang pagsusumikap, at panoorin ang dedikasyon niya sa bawat galaw, na nagbibigay buhay sa bawat sayaw, na kanyang nilalabas. Sa kanyang mga pagsasayaw, pinapahanga ni Joshua ang kanyang mga tagahanga. Sa kakaibang galaw at galing, kitang-kita ang kanyang dedikasyon sa bawat sayaw, na nagbibigay buhay sa bawat performance, tulad ng kanyang huling pagtatanghal sa A B S C B N Star Magical Christmas twenty twenty-three. Ang pagsusumikap at pagmamahal sa sining ay tila isang buhay na pumipintig. Sa bawat hakbang, naglalarawan ng kahusayan at pagpapahalaga ni Joshua sa sining ng sayaw. Ang kanyang kilalang TikTok channel, na nag-viral na may milyon-milyong views, ay karamihan ay naglalaman ng mga pagsasayaw niya. Kayo mga ka-Showbiz Buzz, naniniwala din ba kayong good dancer ang inyong heartthrob? Please leave your comments and reactions below, and don't forget to subscribe, comment and like.